Okay, magluto tag snack sa saging. Mga kaigsuonan, ay lumpia na to dire, no. Mo na itong mahimo karong adlaw. Ay nani lang simpleng pagkaon o simpleng snacks ining maong kahaponon. Dayon maghiwa ta og saging, no. Saging, karnaba. O patong na to hiwa gagmay maning saginga, okay kayo. Dali na ni maluto sa lumpia, no. Atong pustog lumpia kay og dako dugay maluto nya mapagod na ang lumpia. Kinahanglan gyud atong pikas-pikason aron dali ra maluto ang saging. Dungan sa lumpia kay og dugay ang saging maluto, pagod imong lumpia, hilaw pa ang saging, no. Og dagko atong ibutang sa ilawom o poston, ikotid ba. Okay, ikot na to ang kuan kasi nga na iposto na to, liminan ba, limin. Coated nga saging og wrapper lumpia, no, giputos aron atong prituhon, dayon kaonon pagkaluto na <laughs> ato ay kaon na maluto na bitaw. Okay na yata mo ni lumpia atong Picasso, no, kay dako ra ang usa ka buok, large man ni nga lumpia. Naman ni large, small o medium, small, wala o medium kini large. So, na. Okay ni ata, no, atong pang kasi atong silbing isiparit na to, no, tagsahang lumpia aron ato na iputo sa saging. Okay mo na ni. Ready na ang saging, hiwa-hiwa na to gagmay. Dayon ato ni prituhon naman ini. Snacks na, simpleng snacks. Dali ra himuo, no. Okay. Prituhon lang, magprito lang ko ana ako ay kaunon karon. O akong i-reserve ng uban sa ako ang kauban. <laughs> Kaya ako mo usa karon dire, ako rin kaon kaon. <laughs> Nabay mo react nga no. Kaon kaon ko ako ra usa daw. Sige lang ko kaon ako usa. Isod ko mag-vlog pero appear sila kay hindi man mo intra. Mga hadlok man, maulaw ba. <laughs> Nga na ginano nga tinuod yun ang pag-istorya. O, mga upat na kabuk ang sa pila kabuk ni kung himuon ni mga lima, okay na. Sa ako ang snacks karong hapuna. <laughs> Okay na. Oh. Ano lang. Ang uban na ugma na atong hudto na ugma, pero karon lima ra kay ako mapud usa. Kaingon ko na nga ako ra usa. So Mao na lang ni akong himuon kay igo naman ako ni kaning natay kuan <laughs> diferensya. Gamay ra di ta palabi ba. Na oh, lumpia na. So saging na, mga kaigsuonan ko, no. Di na ingog karne, saging, lumpia saging di ka upat og bahin, dayon gagmay pud nga karnaba atong gihimo ani. Okay, og dagko di pud magsilbi. Hilaw ang ilawom, no, atong gagmayon. Okay, mga kaigsuonan, og usbon ko. Mo na ni, daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa akong mga content, no. Singon ani lang ni, pero atong mga subscribers na ako, pasalamatan nga nagdako kay naa gyud sila pirmi nako. Wa gyud sila mobuwag ning maong channel sa ingon ani ning atong mga content nga sa nga na dili gyud ingog kuan kuan gyud ba, bugat ba, pero gaan nga content. <laughs> Okay na, mao na mga igsoon, ato na lang itakuban kay ato siya nang i-rep sa akong rep mga perting dako ala ba. Okay, tanawin niyo akong rep. Balihon ba dako pero perting gamaya ni. Igo ra po namo, mga igsoon, no, sa among mga ipamutang diri kung unsay among mga sobra-sobra. O, panagsa ra pod na sahay naisahay amo ning i-off man, no, di gamiton, no, mura isahay gamit ang naay importanteng kaunon ba, <laughs> kanon nga ibutang diri, di kay kaunon, kanon nga ibutang diri nga di mapanos ba. Kay so salamat, bye.